Guys, magandang gabi. Welcome to my guys. Ito na si Koreano Waray. Kain kami ng isda. Saka sinigang na pata. Ayan guys, luto ni Pio. Tinapay para bukas. Hindi ngayon ha, para bukas yan. Ayan guys, sabaw. Okay guys, kain na tayo guys. Ayan. Kain tayo. Sila, kain na. Kain tayo guys. Ito, ano masabi mo?
Kain tayo na.
Kain na tayo, kain. Yung mga busy naman sila doon, no? May kanya-kanyang ano,
Kakanin ko doon.
Pisto.
Iyo.
Sarap.
Kung hinukat yun, malalaki yan.
Oo.
Oh, kumain ka na?
Ako pa?
Tapos na daw.
Ako pa ba? Military ano to? Ano ba yun? Mga tao yung mabilis kumain.
Military movement.
<laughs> 5 minutes, tapos agad.
Ito guys, kain.
Kasi,
Ito, nauhaw. Oh, tayo guys, nauhaw.
Nabilo talaga sa Rodel.
Ha? May titirahan yan. Oo, good. Ayan.
Ayan guys, kain na, kain. Patapos. Yan. Pinos ko muna kasi kumuha pa ng tubig. Yan lang ang buhay ni Koreano Waray.
Kamote. Ito yung kamote. Nadurog yung kamote. Sarap ng kamote, di ba? Ah, sarap ito.
Guys, ah. Ang sabaw.
Ay, sabaw. Sabaw. Ano sabaw siya?
Bahay ang mga person.
Kain kami dito kay Tio. Ano, Tio?
Bahay ang mga person.
Aga kasi nagluto si Tio. Guys, hanggang dito na lang video ni Koreanong Waray. At salamat sa solid support ng Koreanong Waray. Di pa nakapag-follow, subscribe, and comment, and share, paki-share na lang. Guys, bye-bye.